Ka-success, uh, susubukan ko lang to para matest natin itong video kung talaga bang uh, ma, di ba nakalagay sa update ni Kuya M na Tagalog lang ang mamomonetize daw pag ginamit mo sa salita mo. Yung mga dialect, hindi daw kasama. Pero sa akin guys, siyempre, ang dami ko pang hindi alam. Kaya sa video ito, magkakapampangan ako. Umpisa na natin para matry ko, di ba? Okay. So, ngeni, kasi siyempre, deng video kung gagawan, pantunan ko lamo keng Google. Tapos, potang milalako ko idea, normal mo naman na milalako ka idea uh, as a content creator kasi siyempre, dapat aldo-aldo gagawa kang video. I-maintain mo itang kaya mo kang Facebook, itang status mo kaya na pane kang gagawang video aldo-aldo para itang pamag-consistent mo as a content creator, akikilala na ka, di ba? Nya, yung video ngayon ni, sibukan ke mo, nung talagang ates ke ke sarili ko, tapos lawen-lawen ke nung talagang nanong resulta. Kasi detang dati kong video, pila na lamo rin deta, marakal-dakal na lamo rin, short video la deta, pero in-upload ko la king long form video, mga two minutes or less than three minutes. Kasi ing, ing gagawan ko, for example ne, uh, eko or ala ko talagang idea, siyempre gagamit kong A I na nung nano ing topic ikayan keng video ko gawan, itatype kaya ka rin. Tapos didinan na kang idea nung nano at makanano yung gawan mo. Halimbawa, uh, dyan mo kong idea nung makananong gawang video tungkol kareng content creator, amo mo, makanta. So, di na naka. Ito yung bali tukyan ko at bali gagamit ko kasing teleprompter kareng kay ko kareng kareng gagawan kong video. Nya short video lamo detang a-upload ko keng long form video. So sana ining video ngay ni at least asubukan ke nung nano ing biye ng result kaya katamo i Kuya M. So dakala-dakala salamat keng video ngay ni. Kaya ka pwede mo rin subukan yung makanyan para as, kasi di ba nakatakarakal Kapampangan na magkaya mag-vlog na ing salita tamo talagang Kapampangan. Pero ako subukan ko uh, before pa magtagalog na ako kaya ang video ko. Pero ini ulitan ko mo bayo kay Arian yung video ini, testing ya mo ini para abalo ke nung talagang nano ing resulta. At least, balamu o try-try ya mu, di ba? So, dakal a salamat, ka-success, at uh, mikit-ikit tamu keng susunod a uh, video. Bye-bye, mayap a bengi pu kekayu ngan.